Kami. So eto na.
So ito na nga ang part two para sa ating kwento kung saan dito na nga tayo magpapatuloy dahil naputol tayo kung saan nakilala ko na nga si Coach Greg.
<laughs>
Ito nga pala, kalimutan ko. Doon ko rin nakilala si Mia Kaloka bago pa sila.
Mia. Yes.
So two thousand ten, pinakilala, two thousand eleven I guess, two thousand ten, pinakilala na ako kay Kuya Greg, pero bago pala ako kay Kuya Greg, two thousand ten, nag-audition ako ng Pinoy Dream Academy, ay Pinoy Big Brother. Pag-audition ko ng Pinoy Big Brother kay Melay na, na, na edition, two thousand ten yun, March four birthday ko.
Audition edi edition.
Sumalang ako, ay pumunta ako ng M O A, March three ng gabi, alas onse. Sinalang, ang audition nun is March four. Sinalang ako is four P M na ng March eleven.
Huh?
Magkuha sa asino.
Nakuha ako ng part one. So, level one.
Sa level one.
Ang level two ko, alas dos na madaling araw. Ng March five na.
fifteen, ay March five.
Ang magto twenty-four hours na akong, ay thirty-six hours na akong dilat na nag, ano dun sa M O A para makapasok sa P B B. Then after that, sa second level, naligwak ako. Hindi ako umabot sa talent portion ng audition. So two thousand ten, tapos pinakilala ko na si Coach Greg. Si Coach Greg ang first cousin ni Mia Kaloka. Then doon ako tumira kay Coach Greg kung saan kami nakatira. Tapos kapitbahay namin si Mia Kaloka. Kaya naging beshi kami, naging sisi kami, naging best friend kami. Kami yung talagang grabe.
Lagi magkasama.
two thousand ten or eleven yata. two thousand eleven ko siya nakilala yata. Tapos after that, lahat ng mga hinihingi ko, hinihi-, lahat ng mga gamit ko, ang gamit ni Mia, naggagamitan kami, naghihiraman kami, ganyan-ganyan. Ako gumagamit ng motor niya, ako nagbabantay ng bahay niya. Ako yung parang P A ni Mia, ganyan-ganyan, para kami magkapatid that time. Tapos, um, two thousand ten, nag-audition na ako ng, ano na nun, nagtitaping na ako ng, ano, ng Immortal sa T V. four hundred pesos pa yung T F ko noon.
Huh?
Oh, four hundred pesos.
Baba. Grabe naman yung cut nila.
eight yun, yung two hundred sa talent coordinator, yung two hundred sa handler namin.
Kaya nga, grabe yung cut. Halos kalahati.
four hundred natira. Pamasahe namin, one fifty or two hundred.
Oo.
Ang natira, two hundred. Pangkain pa namin, wala natira.
Pagkain pa.
Importante, makita kami sa T V.
Oo, may may exposure.
Tapos that time, pinali na ng Immortal. Two days or one day, ay basta niya yung pinali na talaga ng Immortal, yung mga na matatapos ng gera lahat.
Yes, last thing.
Yung eksena, yung eksena ko, tumatakbo, takbo, bakla, takbo, tumatakbo ako, tapos na, napahiga ka, tapos ganun ka lang ng ganun, ganun, ganyan. Tapos sabi ko, mama, artista na ako, ma, makikita na sa T V, manood ka mamaya, pinali ng Immortal, Angel Locsin, tsaka ganito, ganyan. Asan ka dyan? Punyeta, pagnood nila sa T V. Tumatakbo ako na nakatalikod, tapos pagharap ko, kinain ako ng taong, ng lobo.
Oo.
Kinain ako ng aso.
Yung lobo nga.
Yung lobo. Hindi na nakita yung mukha ko kasi kinakain ako ng lobo.
Ano? <laughs>
<laughs> Tangina.
Kasi yun. Then, fast forward, two thousand twelve, nagpipini, nag-ano na ako, nag, nag, nagmumuwi-movie na ako. Doon ko na nakilala sila ni Waki Kiray, sila Shiri, sila ni Epi Quezon kasi may movie ako, first movie ko, EDSA X X X. Tapos, ayun. Epic comedy yun eh. Tapos, two thousand thirteen, ah, two thousand twelve, nag-host muna ako ng isang show sa Mindoro.
Nag-ano ka muna? Sa Mindoro.
Wala si Ma'am si G kasi ma-attitude po siya, maldita po siya. Kaaway niyo po ang manager ni Mahal na si Kuya Jet at si Migs Molino na partner ni Mahal.
Mix Molino.
At ako yung P A ni Mahal that time. At the same time, ako yung mag-host sa Oriental Mindoro. Pinamalayan yata yon.
Pinamalayan. Ang Pinamalayan.
Pinamalayan. Pagkatrabaho, pag ano ko doon, sabi nila, magaling ka. Kasi first time ko mag-host, kinaya ko talaga.
Sinolo.
First time ko mag-host, may kasama ko noon. Ano, sila, sila Quezon yung ano, si Ruel Quezon yung ano, mga guest doon. So sabi ko, sige, kaya ko. Nag-host ako noon, in-introduce ko sa ganito, ganyan. After that, two thousand thirteen, gumawa sila, June, gumawa sila ng, ng comedy bar.
Bar.
Kinuha nila ako as um, in-house.
In-house.
So training pala ako ng three hundred pesos pa yon.
In-house.
Tapos, doon ko nahasa. Tapos nakilala ko, after mga ilang buwan, kasi si Ma'am si G nga kaaway nga nila that time, maldita. So iba kasama ko nun sila ni Pipi, mga kasi Babe, sila ni Marian, kilala ko na.
Maria, si Pokita.
Pokita, ganyan. Tapos sumalangit na nga silang lahat.
O, hindi naman lahat.
Pinata. <laughs> Charot lang. Tapos, doon ko nga P A kasi P A ako ni Mahal. Tapos that time, sila Tatay Jess, yung mga lalaki lang, sila Kuya Syra, ganun.
Tatay Jess, yes.
Tapos, oh, The Brusco, ganan, sila Tatay Erwin, ganan.
Labrusco.
Tapos, two thousand thirteen, gumaling ako ng, basta sabihin natin, magaling na talaga ako mag-host that time.
Meron ka ng ano, no? Meron ka pang mga face-to-face, meron ka pang wow, mali.
Oo, nag-ano, wow, mali, two thousand thirteen kasi umarangkada na nga yung mga ano ko noon.
Wow, mali. Oo.
Ng, basta two thousand twelve, umarangkada na yung pagiging ano ko, extra, may lines na, hanggang sa na-wow mali, nag-wow mali ako, ako'y nambibiktima.
Yung mga mm, main, uh, siya ay main artist na.
Madam Chairman ni Sharon Cuneta.
Madam Chairman! Oo.
Karakter na ako doon ni Tita Fanny Serrano, sumangit na nga, ganun ganyan. Tapos marami na akong nilabasan, two thousand twelve pa lang, ang dami ko ng palabas, guys. Lagi ko naglululo, maraming palabas, charot lang. Kaya sa lahat ng mga nagtataka dyan or nagsasabi na ano, kailan pa ako sa showbiz, matagal na po ako sa showbiz, guys, hindi lang ako sumisikat. So two thousand twelve, nag-start na talaga ako umarangkada noong two thousand thirteen, nag-comedy bar ako. Sila nagtitrain sa akin, na mga sila nag-make up sa akin, sila ni Ma'am si G.
Mm. Ay, inaayos sa mga damit.
Tapos, nag nagbibis.
Nagkita kayo ni Didong Nanan.
Oo. Tapos si Didong, nakilala ko na siya two thousand thirteen din.
Mm.
Tapos two thousand fourteen, ah, two thousand fourteen ko pala nakilala si Didong din.
Si Didong fourteen.
Oo, tapos.
Kasi nawala yung kutay natin. Ay, oo.
Mm-mm. Tapos,
May, pupunta ka na sa ibang bar.
may audition sa Japan. Nagpupulari na ako noon. Si Didong nasa punchline.
Ah, wala pa siya sa Sunshine that time.
Wala, wala, wala.
Nag-audition kami sa comedy bar, ay sa ano, ng pa-Japan. Luckily, siguro mga thirteen na nag-audition ng mga bakla doon. Ako ang napili papuntang Japan. November one or November two, basta All Saints Day noon, basta Undas noon, napunta ako ng Japan as entertainer. First time ko kumita noon, tapos first time sa two thousand fourteen, nakapagpalitsyon kami sa fiesta namin, ay fiesta at Pasko at New Year namin, may lechon kasi Japanera na ako, di ba? Kasi sa Japan kasi marami ng customer. two thousand fifteen, agad, November, December, sobrang gustong-gusto ako ng mga customer. So binibigyan nila ako mga ganito, mga regalo, ganyan.
Mga tip.
So ang dami ko ng pera noon, kumikita ako ng mga thirty to fifty thousand per night.
Wow.
Grabe, per night yun. Tip lang yan. Tapos, nakapag ano no, January, nag-upload ako ng January two thousand fifteen. January fifteen, two thousand fifteen, kumain kami sa Yakiniku. Nag-upload ako yung about sa Yakiniku. Umabot siya ng forty thousand views in one day. Nagulat ako na sumami yung followers ko. Tapos, wala, ganito pala yung ganyan. Wala pa palang followers nun or page nun. Sarili ko lang na ano yun.
Mm.
Tapos yung mukha ko nakakalat na sa mga pack sheet, na mga ganito, mga Musical.ly page, ganyan, ganyan.
Mm.
Uso pa yung Dubsmash, ganyan. Tapos January two thousand fifteen, kasabayan ko, Dubsmash yan sa Musical.ly, ganyan, ganyan. Gumawa ako ng page. Tapos, sumisikat na si ano nun. Kami ang naglalaban ni Maine.
Ni Yaya Dub. Yaya Dub.
Maine Mendoza ng Yaya Dub. Siya yung sumisikat sa Pilipinas. Ako naman dun sa Japan. Sabay kami gumaganon. Tapos, lumabas na yun sila ni Medyo Maldito, si Roy, tsaka sila ni Madam Kilay. Parang ganun yata sila Josa Poco. Ganun, ganyan, ganyan. Hanggang sa sobrang nag-boom, nag-boom yung career ko sa Japan. Ang taas na ng mga ano ko, dami ko na regalo, grabe. Inabot ako ng two million na kinita ko doon for six months yata.
Grabe.
Tapos, after six months, June, yun na yung launching naman ng Dubs, ng Yaya Dub, yung Alden, Aldub, ganun, ganun.
Yaya Dub. Al
Doon na sila nang sumikat, ang sumikat, ang sumikat, ang sumikat. Tapos, bumalik pa, after twelve days, bumalik ako dito, bumalik, ay ten days, bumalik ako ng Japan. Tapos officially, bumuli, umuwi ako ng Pilipinas for good, two thousand fifteen, October. Kasi one year ako doon eh, six months, six months.
Oo.
Pagdating dito, para sa Manila, parang naging instant celebrity ako. Hindi man sikat, pero instant celebrity ako na para matatawag kasi nasa social media ako nakilala.
Na nakilala. Mm.
Tapos, ang dami nagpapapicture sa mga comedy bar, mga bar, ganun, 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 ganun. two thousand seventeen.
Nagulat nga, na, sa mga bar nga namin, nagulat nga kami nila mamo na, ano si Brenda, oh. Sabi nila Gwen ba?
Hmm.
Viral yung mga videos niya.
Tapos two thousand seventeen, two thousand seventeen, kinuha ako ng first movie ko, um, Lady Fish, na support role ako.
Umount. Lady Fish.
Kumita na ako ng fifty thousand dati. four hundred lang ngayon, fifty thousand per taping ko. So naka one hundred fifty thousand ako noon. Kasi three days taping. Tapos, Nag-start na ngayon yung Miss Q and A.
Ah, basta may, may aswang ka pa nga nun eh.
Mm-mm. Basta may mga movie na ako nun.
Oh, marami mga movie pa.
Tapos, nag-start yung Miss Q and A. Tinat- tinatawagan ako for Miss Q and A.
Tumawag sa kanya. Tumawag sa kanya.
Ayaw ko, takot ako kasi hindi ako na sumasali na Miss Gay. Pero sumali ako na Miss Gay twenty thirteen.
Na thirteen.
Panalo ako, talo sila ni Marian. <laughs> Mm-mm.
Second runner-up naman ako nun.
Patay na yung first runner up. So, first runner up ka na.
<laughs> Naipasa na.
Ikaw.
So, yun.
Ano yun? Ah, pa, halos kauwi mo lang ata yun. Parang ilang buwan ka pa lang.
Ayaw ko talaga Miss, ayaw ko talaga mag Miss Q and A kasi talagang takot ako kasi hindi ako lumalaban ng Miss Gay talaga.
Oo.
Feeling ko hindi ako marunong sumagot, ganyan, ganyan. And then, pag uwi ko dito twenty seventeen or eighteen na dito sa probinsya, sumali ako dito ng Miss, sinala, merong ano yun, Gapuha, Gay Foundation na pasaan, mga L G B T Q I A plus sa saan. Ako yung, na, na, ano yung party, Christmas party, ako yung sumalang ng, charot-charot lang, ginaya lang namin ng Miss Q and A ng Showtime.
Yes, oo.
Ako yung title kasi magaling akong chumika. So that time, sabi ko, sige, kaya ko pala eh. So for second season, twenty eighteen na, tinawagan ako ng Showtime for the pilot episode ng second season. Doon ako sumali pero sa second week na ako, hindi ako nag-pilot kasi nasa Davao ako with Mama Mary.
Second week.
Yon, si Didong ang sumalang. Tapos, sidalang si Didong ng first episode of one week, naligwak siya, sabi ko babawi ako Didong, ilalaban kita. So paglipad ko ng Manila, ako yung lumaban.
As in, pagkalipad niya ng Manila, kinabukasan salang na.
Then, oo, September three, laban ko to September four. Then, kung ano yung napanood nyo sa Showtime, and then, the rest is history.
The history. His history.
After that, naging celebrity-celebrity na ako. Kinuha na ako ng Showtime. Nagkaroon na ako ng M M K. May Miss Charo Santos, thank you so much for the chance po. Kinuha ako ng The Mall the Merrier, Star Cinema, kay Vice Ganda.
Tito Boy.
Then ayun, after that, oo, nag, natupad yung mga pangarap ko, may interview ni Tito Boy Abunda, ganyan-ganyan.
Tito Boy. Tito Boy Abunda, interview.
Nagkaroon ako ng mga teleserye. Nagkaroon na ganito, ganyan, ganyan, ganyan. After that, nagka-jowa na ako ng marami, ganyan. Ang dami ko na lalaki. <laughs> Ay, wala yan din, ganon.
Ending.
Wala din.
<laughs>
<laughs> Tapos after that, paano ba, paano ba, paano ko bang ikukwento pa? Ano pa ba ikukwento ka mo? Wala na yata ako masyadong struggles. And then, ay, nagkaroon, during pandemic, nagkaroon ako ng pinaka-best, best, pinaka-best o pinaka-big ko na project, ang teleserye na Ang Sa Iyo Ay Akin, that was two thousand twenty.
Ang sa'yo ay
Kasi two thousand nineteen, tumarangkada ko one year sa Showtime eh. two thousand twenty, kinuha ako for Ang Sa Iyo Ay Akin, kina Judy Santa Maria at Iza Calzado sa Milby Mas Maricel Soriano. Kinuha nila ako. After that, two thousand twenty, kinu na pandemic kami.
ah, bago
Yun yung time na kami yung pinakaunang taping or project na nagkaroon ng pandemic at nag-lock in taping. After that, kinuha, after ng tw- one year yun siya, so twenty twenty-one, Papasok dapat ako ng Darna kasi kinuha nila ako for same production.
offer.
Pagkuha sa akin sa Darna, on process pa lang ang Darna para ipakilala, ay on, ang, on process pa lang ang Darna, tinawagan ako ng Pinoy Big Brother for the special screening. So nag-audition ako, nagpaalam ako sa Darna na hindi na ako sasali kasi unahin ko. Wala pang sure, audition pa lang yon, pero masasacrifice ko ang Darna kasi while sa sa audition, kailangan wala na ako sa Darna.
Mm.
So nung pinakilala ako ng, nung natanggap ako sa Pinoy Big Brother, same day din yung pagpapakilala ng cast ng Darna, nakasali dapat ako. So ako dapat yung bato.
Uy, meron pa. International international film.
Oh, meron ako international film sa Japan.
Meron ka pa. Asa, tatlo yon.
Oo, Japan International Film, mga ganun. Anda, si, siguro na nga fourteen movies ako or fifteen movies ako, pero hindi niyo lang masyado nakikita.
Darna. Darna yung international film.
Ipopost ko yun or makikita niyo yan. Or baka makita niyo yun dito pag in-appear ko siya. Meron akong aswang na horror. Meron akong, ah, lahat na nagawa ko.
Kay Joey Lamahon pa.
Meron action, meron akong horror, meron akong comedy, meron akong romance, meron akong bed scene, meron akong, ay, lahat, meron na akong lahat.
Horror. Romance. Bed scene.
Kaya sabi ko talaga, natupad na lahat, lahat ng pangarap ko sa showbiz na pinangarap ko lang dati. And now, I am living with my dreams. Ito talaga yung dreams ko. Pero before ko to na pangarap talaga na living in my dreams na talaga na ganito payapa, na simple pero napaka-fresh, stress-free, relaxing.
Napaka.
Kin siyempre, tinupad ko muna yung probinsya na, ay yung Manila ko life na mag-artista, na sana sumikat ako, makilala ng madla, ganyan-ganyan. Nung natupad ko na yon, oo.
Na madala mo yung mga friends mo doon.
Nung natupad ko lahat ng yon, tinupad ko na naman yung dito sa probinsya, yung childhood dream ko na to. Yung dream ko dati nang maglumaki ako, yung sabi ko, ano kayong dream ko in the future, ganon. Yun maging artista at sumikat. Ngayon, ang pinaka-childhood dream ko talaga, itong farm na to at magkaroon ng peaceful life here. So yun. So yun ang kwento ko kung ano yung mga naging trabaho ko and kung paano ko narating kung anong meron ako ngayon. So kaya nagpatatak ako ng A B S C B N because lahat ng meron ako ngayon dito is because of A B S C B N for the chances that they have given to me. And syempre, everything happens for a reason. Sa lahat ng mga nangyari sa buhay ko, there's always a reason. May mga mali man na mga nangyari, may mga, may mga nagawa man akong mali, at least meron akong lesson na nakuha. So I think, yun yung nangyari, kung anong meron ako ngayon dahil sa mga natutunan ko. So everything happens for a reason. Just keep believing and be patient. So, di ba? May patience ako dito. And always be strong and be brave. Laway ko, di ba? So, yun lang guys, ang kwento ng buhay ko kung bakit nagkaroon ako ng payapa naman siguro to, successful na buhay. I can say that I am very successful because I am fulfilled, I am happy, I am contented
Na, ano, ano na, happy life.
And, ano pa ba? Wala, happy lang talaga ako kasi when you're at peace, when you are stress-free, relaxed, and kontento ka na sa kung ano meron ka ngayon, it means you are successful because you are not aiming for more. You are just happy and spending your life to the fullest.
Yeah.
Kasi ito na yun, meron ka na eh, di ba? Ito lahat ng mga fruit of labor ko. Ito na yung bagay na pinaghirapan ko sa, sa pagsasakripisyo na twenty-one years old ako nakatikim ng lalaki dahil sinakripisyo ko yung pagtatrabaho. Isipin mo, dalawang libong trabaho ang sahod ko dati monthly. Paano ba ako kakain ng lalaki nun? Eh ngayon, nyeta, painom ko dalawang libo, pamasahe isang libo.
Wala.
Tapos ibabayad mo sa lalaki, magkano? Gagastos ka ng magkano? Samantalang dati, dalawang libo, hirap na hirap akong kitain, nakagkulong-kulong pa ako. Ngayon, ang mga lalaki makademand sa akin, one thousand bawat subo.
Ay, sino ko?
Naka-veneers pa ako, sayang pa yung mga veneers kung mamahalin, six thousand yung ngipin ko, ang isa.
Kaya nga.
Tapos, dudungisan lang madudumin yung mga utin. Tapos, hindi nyo alam kung gaano kahirap kumita ng pera dati. But, I guess, that's always the reason for everything. You really have to strive and ano, um, overcome those circumstances and obstacles in life for you to be able to achieve what you really dream of. So, thank you so much for watching, guys. That would be all. I hope na-inspire kayo. Please comment down for part three.
Hala.
<laughs> Ikukwento naman natin yung love life ko. Okay, part three na tayo.
Huh?
Ayaw, magkasid-asid na ako dito. Ibang, ibang pagkain naman, pipino naman. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye!
Ano?